Sa isang kamakailang panayam, iginiit ni Carlos Yulo, ang dalawang ulit na kampiyon sa gintong medalya, na wala siyang obligasyon na tulungan ang kanyang mga magulang. Ang pahayag na ito ay nagdulot ng usapan hinggil sa kanyang relasyon sa kanyang mga magulang na sina Angelica at Mark Andrew Yulo. Ayon kay Carlos, sa kabila ng kanyang tagumpay, naniniwala siya na ang responsibilidad ng kanyang mga magulang na siya ay palakihin at alagaan. Sa panayam na isinagawa kasama ang kanyang girlfriend na si Chloe San Jose, binigyang diin niya na hindi niya kasalanan na siya ay isinilang. Ang kanyang mga magulang ang nagdesisyon na magkaanak, kaya't natural lamang na sila ang may pananagutan sa kanyang mga pangangailangan habang siya ay lumalaki. Mukhang mayroong hindi pagkakaintindihan sa pagitan ni Carlos at ng kanyang mga magulang, na nagiging sanhi ng pag-aalala para sa mga taga-suporta at mga taong nakakaalam sa kanilang sitwasyon. Maraming tao ang nagtataka kung ano ang magiging epekto ng kanyang pananaw sa kanilang relasyon sa hinaharap. Nang tanungin si Carlos tungkol sa mga aspeto ng kanyang buhay bilang atleta at kung paano ito nakaapekto sa kanyang pamilya, siya ay naging tapat. Sinabi niya na, habang siya ay abala sa kanyang pagsasanay at mga kompetisyon, hindi na niya naiisip ang kanyang mga obligasyon bilang anak. Naniniwala siya na ang kanyang pagsisikap at dedikasyon sa kanyang sport ang kanyang pangunahing prioridad. Ayon pa sa kanya, mahalaga na nakatuon siya sa kanyang sariling mga layunin at pangarap bilang isang atleta. Sa kabilang banda, maraming tao ang umaasa na magkakaroon pa rin ng pagkakataon ng pamilya ni Carlos na magkaayos. Bagaman may mga isyu, inaasahan ng marami na ang pagmamahal at pagkakaisa ng pamilya ay maaaring magtagumpay sa kabila ng mga hamon. Si Chloe San Jose, na kasama ni Carlos, ay nagsabi na siya ay nagiging inspirasyon kay Carlos upang patuloy na pagbutihin ang kanyang sarili at ang kanilang relasyon. Dahil dito, may mga nag-aalala na baka ang pananaw ni Carlos ay nakakaapekto rin sa kanyang relasyon sa kanyang mga magulang. Sa kabila ng kanyang tagumpay sa gymnastics, ang relasyon sa pamilya ay mahalaga, at ang pagkakaroon ng suporta mula sa kanila ay maaaring makapagbigay ng higit pang lakas at inspirasyon sa kanyang mga susunod na laban. Si Carlos sa kanyang bahagi, ay tila determinado na ipaglaban ang kanyang pananaw. Ang kanyang mga salita ay tila nagpapakita ng isang batang tao na handang umangat sa sarili niyang mga paa at hindi umaasa sa tulong ng iba. Sa kabila ng mga kritisismo, ipinahayag niya na siya ay masaya sa kanyang mga desisyon at nakatuon sa kanyang mga layunin bilang isang atleta. Ang kanyang kwento ay nagbigay diin sa isang mas malalim na diskusyon tungkol sa mga responsibilidad ng mga anak at mga magulang. Sa kabila ng kanyang mga tagumpay, tila hindi madaling balansehin ang mga personal na ambisyon at ang inaasahan ng pamilya.
Ang kanyang sitwasyon ay maaaring maging aral para sa iba na nahaharap sa katulad na sitwasyon. Sa huli, ang hinaharap ng relasyon ni Carlos at ng kanyang mga magulang ay mananatiling hindi tiyak. Ang kanyang pananaw sa obligasyon at responsibilidad ay nagbigay ng bagong liwanag sa kanilang sitwasyon, na umaasang balang araw ay magtatagumpay ang pagmamahalan sa kabila ng mga hidwaan. Ano ang sa inyo sa balitang ito?